Ayan mga kamadar, good day. Ito pala yung hindi ko napuntahan sa MoAsky. Ito pala yung totoong MoAsky mga kamadar, no? Ayan, yung last na video ko, long video na pinakita ko na may hagdanan papunta sa taas. Ayun pala yun, pero may, may escalator na pala papunta doon, no? Diba? Hindi lang namin namalayan eh. Marites naman itong si Mother. While nag-walking-walking kasi kami, narinig namin yung mga tao ba nag-usap-usap na, uy, ang ganda doon, ang ganda doon. Sabi, oh, da- doon tayo, ano, doon tayo maki, ano, makisakay, o, diba? O, so, ayan. Sumakay na rin kami. Aw, pumunta na rin kami sa taas, guys. So, ayan, at last. Sa pagbungad mo pa lang dito, guys, no? Maganda kung anong lapad ng Mall of Asia. So, ito yung pinaka uh, top nila, rooftop, o diba? O yan, sa to, sa tuktok talaga kayo, guys, no? Sa taas-taas. Ayan ako, guys, kay na, na ako ay nalilipong ba, no? Kay nakita ko talaga ang kuan, ang globe. Diba yung globe? Pinakamalaking globe. Pero makita mo yan dyan sa taas, o diba? Yan. So, samahan niyo ako, mag-tour tayo. Libutin, ikutin natin ang lahat ng area dito, guys. Kay malaki-laki naman talaga dayang area, no? Mm-mm. Yan. Akala ko ito lang. So, ayan. So, puntahan natin. Kung makapunta talaga kayo sa Mall of Asia, kung hindi niya mapuntahan itong Moa, MoAsky nila, parang hindi kompleto, parang wala kang, ano, wala kang experience pa ano dito, o diba? O, ayan. So, ikutin na natin. Diyan lang. May malaking area pa yan dyan, guys. Kay ako ay naglakad-lakad, no, nag-walking-walking ko, pero di ko man alam na may, may another area pala ba doon. So, itong view na to, parang, oh, yun yung anong sabi ko, kung ilang kilometers yung Mall of Asia. So, ito na yun ang pinaka-top. So, parang, ano din, parang ganun din sa taas, no? So, ayan. Oh, di ba? May garden din sila dyan. At alam niyo ba? Oh, di ba? May ano din sila, uh, ano, soccer, ano, soccer place ata iyan. Ah, iiwan, basta soccer, soccer place or ano ba yan? May golf course ba dyan? O, di ba? Yan, oh. Mm-mm. Dyan siguro naglalaro yung mga ano ba? Mm-mm, yung mga V I P person, o, di ba? So, tingnan natin. Parang, ikutin na lang natin to, no? Parang, nakapunta na rin kayo ng Mall of Asia, kaya samahan niyo ako dito sa Moa Sky nila, guys. Oo, mga kamadar. So, ayan. Nakita niyo yung globe. Ayan, puntahan natin. Kasi sa tuktok yun. Ito namang aso, guys, na natakot. Ay, nako, natakot. <laughs> Oh, tumakbo siya. Ay, nakaskip. O, yan yung magandang owner niya, guys. <laughs> Nakita kasi ni Busing. So, ayan, inapakan na. So, ayan, kung hindi pa, ay, nako. Magukod jud sila sa tag-iya, guys. So, ayan na. So, punta tayo sa the other side. Mm. Basta sabi ko nga, ang laki. So, Mag-stay tuned lang kayo dyan guys at tingnan nyo na lang yung mga video. Kung pinalagpas yung iba kong video, uh, ito wag nyo nang palampasin kay para nakapasyal naman kayo sa Mall of Asia, no? Kay kapoy bayag baklay, no, mga kamader. Mm-mm. Nagkapoy na akong bagtak. <laughs> Kapig baktas, no? Oo, galing pa kami sa baba. Tapos nandito naman kami sa taas. Eh, kapoy kog baktas, o, di ba? Mm. So, ayan, tingnan natin. Yan, yung unang bumungad sa'yo dyan is a roster daw, ay roster. So, ayan, puntahan na natin ang iba't ibang area, o, di ba? Basahin nyo na yan, guys. I-zoom in nyo na, o, di ba? O, yan pala yung nakita ko. Kay isa, may isang vlogger kasi or ano, nag-post sa Facebook ng ganyan.
Oh my God!
Sabi ko, hindi ko man yan napuntahan.
Wow!
So, kaya hinanap nga talaga. O, pa pauwi na naman kami ng probinsya, no, di ba? So, gipangita dyan na ni mother, guys. Oh, di ba? So, ayan, pero sad to say, wala man magpicture ni mother. So, walang picture si mother. <laughs> Yung kasama ko guys, kay nag, wa na, nag-una na sila. Kay, alam niyo na, pag magsabi, picturean mo si mother, ay ayaw man ni anak. Oy. So, ayan, si mother lang talaga nagpicture-picture. Ang hirap, walang photographer. Pag ikaw yung maglakad-lakad. Oh, ayan. Kita nyo yan, may airplane. So, it's a top of M O A talaga. So, the other side, may garden din sila. Hala, samahan nyo na ako. Sana may drone ako dito, pero wala pang drone si Mother. So, ayan, mag-enjoy lang tayo guys, no? Mag-enjoy. So, sa mga taong na ano na napagod sa kaka-content ay enjoyin nyo lang guys. Huwag nyo lang isipin na kikita kayo dito kay centavos lang naman ang mga kada post ay swerte na kung may centavos ibigay sa'yo si Sir M. Pero kung mabait naman si Sir M sa'yo, bigyan ka niya ng dollar. So, ayan yung globe. Kita nyo yan guys? Yan yung globe. So, ayan talaga tayo sa pinakatuktok. Uh-huh. Ay, matangkad naman si mother. So, kaya umakyat na ako guys. Kaya di ko man makita yung globe, no? Mm, so, ayan. Ha, hi, life. So, kung gusto mo mag-exercise, ay mag-exercise. Ang problema naman namin nito guys, no? Kay sa kaikot-ikot ko, sa kuha-kuha ng video, <laughs> hindi na namin alam kung saan na kami saan na kami lalabas dyan. Kaya wala naman, wala naman ako nakita na exit. So, ayan. So, may exit sila sa other side siguro. Pero dapat kasi kami bumalik sa aming Kung saan kami nag-entrance kay kasi doon din kami lalabas, no? Kay doon din yung sakayan ng taxi, sakayan ng tasa, tawag nila dito tok-tok, o di ba? So ayan na, o di ba may mga flowers lang sila, no? Ayan. So ayan, pauwi na tayo guys. Yan lang. So hanapin natin yung daan pabalik. So ikot tayo dito sa likuran. So ayan, nakalabas na rin kami. O ayan na yon. M O A, yung malaking M O A, Mall of Asia. So marami na picture-picture yan guys. So ayan, ito lang ang video for today. Don't forget, follow, like, and share para sa more video pa ni Mother and Anak Vlog, family activity.